Ay, salamat. Busog ah. Busog dahil nakain. Lamig pa ng juice. Thank you, thank you. Happy birthday, happy birthday.
Ito, ito yung songbook ko. Kanta ka muna.
Ay, sige pre. Di ako kumakanta. Pangit boses ko eh. Paos. Malat. Salamat, salamat. Sarap dito ah. Busog ka na. Lasing ka pa. Sarap. Happy birthday talaga.
Kanta ka pre habang umiinom.
Ay, hindi nga pre. Hindi talaga ako kumakanta pre. Inom na lang tayo. Pangit nga boses ko. Hindi talaga ako kumakanta pre. Inom na lang tayo. Pass ako dyan, pass. O Choy. Andiyan ka na pala, Choy. Tara, tagi tayo. Ayoko pre. Halos kararating ko lang din. Sinundo ko kasi yung mga, mga bagong kaibigan natin. Papakilala ko sa inyo. Sila Shane, L J, tsaka si Ina. Ganun ba pare? Tagal mo naman dumating. Kanina pa kita hinihintay, Choy. Hello sa inyo, ate. Sige, te. Upo muna kayo dyan. Kain po muna kayo. Ay, siya po pala. Bitoy po, Bitoy. Hello sa inyo, ate.
Pre, kami naman. Kanina ka pa.
Huwag magulo, pare. Pa-practice nga ako eh.
Kala ko ba di ka kumakanta?
Nakaupo siya sa isang madilim na sulok.
Pre, kami naman.
Ewan ko ba kung bakit sa libo-libo babaeng nandoon. Hello sa inyo, ate. Nahulog na ang loob ko sa'yo.